Lakas pa rin ng ulan, nakakaloka. <laughs> O sige, tara, lakad. Suungin. Itanghali na. Sige. Sige. <laughs> Ako mag-iintay pa. Diyos ko, napakatagal na, itanghali na. Sige. Tuloy pa rin ang buhay kahit umuulan, bumabagyo. Ah, sige, anak. Kahit bumabagyo. Ni, apat ay. <laughs> Ba't wait lang, anak ko. Ha? Eh, doon mo siya papatayin pag nasa loob ka ng tricycle. Ganun. Opo. Oh, mauna ka na sa loob. <laughs> Ay! Mahirap. Umuulan. O, anak, anuhin mo na yung ano, payong. Ay, nakasakay na kami ng tricycle. Ang lakas pa rin ng ulan. O, di ba? <laughs> Ganyan ang buhay, tuloy pa din. Kaysa magmukmok sa bahay. Di ba? Magsipag. Ay, ba't mabasa? <laughs> Ah, sige, okay lang. Ah, tara na, palakad na, lakad na. Dito na kami. Nabasa ang kanyang shorts. Umuulan pa din. Tapos na kami magpasyente, napakalakas pa rin ng ulan. <laughs> Mga bahana. Asa ka doon, anak? Ay, oo nga pala.
Ano na may short ko?
Kaya nga.
Lagyan ko na ng remedyo.
O, lipat sa kabilang pasyente. Parang tigil ang ulan. Plastic pa ata. <laughs> Halika na. <laughs> Ay, Diyos ko, ang ulan. Kawawa naman kaming dalawa. O, pasok na dito. Oo. Ito. Kawawa naman. Umuulan, basang-basa na yung paa ko. Hindi, bubuksan lang yan, anak.
Naka-lock.
Ah, naka-lock? Ako na, anak.
Let's go na.
Magpasyente, pauwi na kami dalawa. Kaya ano, napakalakas ng ulan. Oh, Diyos ko po. Oh, bumabaha. Saan kami dadaan? <laughs> Wait lang, anak. Buhay naming dalawa. Diyos ko po, kahit napakalakas ng ulan. Ratsada. Ay, apo. Sa ibang araw ko na lang pupuntahan yung ibang mga pasyente ko kasi nga napakalakas ng ulan. Eh, baka naman magkasakit kaming dalawa. Diyan, anak, dito. Baka magkasakit kaming dalawa, hindi ko mahirap na. Eh, pwede ko naman puntahan yung ibang pasyente ko sa ibang araw. O, di ba? <laughs> Baka bukas hindi na umuulan. O, pupunta kami sa kanto. Mag-aabang ng tricycle na masasakyan.
Ha? Ano? <laughs> Anak, baka ano, huwag ka magpapabasa. Baka mamaya magkasakit ka eh. Oh. Ano dumadaan? Kami na masasakyan, wala pang tricycle. Wala yung mga nakapila dito. Tricycle na, sasakay na kami. Dito na kami sa palengke para mamili. Diyos ko, napaka... Dahan-dahan kami naglalakad, baka madulas na naman si Maron dito. <laughs> Napakadulas. Diyos ko, yung buhok ko, oh. Pagkain namin, hindi na ako magluluto.
Sisig.
Ulam. Ayan. Sa banda dyan, wait lang. Upo ka muna dyan. Hindi na, upo ka muna. Kami ng itlog.
Oo, nandyan na, isang guhit lang yan.
5 piso, ah. Uuwi na. Diyos ko po. Basang-basa, oh. Tahan, anak, madulas. Diyos ko, alam mo naman. Nadulas na kasi ang anak ko dito sa palengke ng Santa Rosa, kaya takot na siya. <laughs> Na-trauma ang bata. Kasi ang laki ng sugat niya noon nung nadulas siya dito. Alam niyo naman, madumi eh. Pauwi na kami pero napakalakas pa rin ng ulan.
Wait lang.
Ano? Naayos siya yung payong. Pauwi na kami niyan. Ulan. Napakalakas. Lugar namin. Ano ba naman yan? Tigil ang ulan. Nakakaloka. <laughs> Okay. Tayo.
Po.
Ano lasa? Sarap. Yung sisig, panalo. O, anak. O, di ba? Panalo ang sisig nila. Pagkatapos nga namin kumain, natulog kaming dalawa. Pagkagising nga namin, ayan ang ginagawa niya, naglalaro. At magluluto naman ako ngayon ng hapunan namin. Ano ba ang masarap na ulam ngayong umuulan? Parang masarap humigop ng sabaw. Napakabango naman nito, humahalimuyak. <laughs> Nakakagutom yung amoy niya. O, di ba? May sabaw ang ulam namin. Let's eat!
Hi guys, kain po.
Ang sarap ng ulam namin, oh. Ooh. Ang sarap. Sinigang. Oh, tapos merong, anong tawag dito?
Sinigang mix paminta, luya, bawang,
Gabi. Sarap ng asim. Saktong-sakto, hindi ubod ng asim, oh.
Sinigang.
Buto-buto siya.
Paminta, luya, bawang, kamatis,
Buto-buto, oh. Kain po tayo, sakto sa mainit na panahon, oh, di ba? Umuusok-usok pa. <laughs> Sarap. Tapos nagluto ako ng ito, oh, ayan.
Ang daing ng pusit. Sarap. <laughs> Sarap. Kain tayo! Thank you for watching. I love you all.